Sa lalawigan, mga kapatid. Arestado ang tatlong binatilyo matapos naman magnakaw ng motorsiklo dyan po sa Dumaguete City. Ayon sa mga pulis, maghahating gabi noong Lunes nang tangayin ng tatlo ang nakaparadang motor sa labas po ng isang boarding house. Agad naman itong inireport ng may-ari sa P N P. Makalipas po ang higit isang oras, huli rin ng tatlong sospek na sina alias Lorenzo, Rondel at maging si J C. Sinampahan na sila ng mga kaukulang reklamo. Mahigit dalawang milyong pisong halaga naman ng tanim na marijuana ang nasabat sa magkakahiwalay na lugar dyan po sa Cordillera. Sa Tinglayan, Kalinga, halos anim na libong tanim na marijuana ang pinagbubunot sa kasinunog ng mga tauhan ng P N P at ng P D E A. Nabisto mga iligal na pananim sa isang plantasyon. Nagkakahalaga ang mga yan ng one point two million pesos. Sa Benguet naman mga kapatid, mahigit one point one million pesos din ang halaga ng marijuana na sinira. Nasabat po yan sa magkakahiwalay na operasyon sa bayan ng Bakun at Kibungan kung saan halos anim na libo ring tanim na marijuana ang nadiskubre. Tinutugis na ng mga otoridad ang nagtanim ng mga ito. Nalunod naman sa balde ang isang taong gulang na bata dyan po sa Sagbayan, Bohol. Ayon sa ina ng biktima, ibinilin niya ang bata sa kapatid nito para lamang kumain sa katabing bahay ng kanyang mga magulang. Pero makalipas nga pong sampung minuto, nakita nila ang biktimang nakasubsob sa balde sa likod po ng bahay. Posibleng ina-, uh, inabot daw nito ang damit sa loob ng balde at nawala ng balanse kaya sumubsob at nalunod ang uh, bata. Nakaburol na po ngayon ang bata.